Man ang akong, kumusta man ang akong pa-baby girl? Hello, Kimpi. Hello, Kimi Ruching, ha? Hmm? Unsa man ang akong baby girl? Ang kapoy lang na ng akong gamay nga baby girl. Ang kapoy lang na. Katugon lang kaayo si baby girl, mamang. O kaluoy sad anang akong gamay nga baby girl. Kaluoy sa day anang akong gamay nga baby. Rapapapapem. <laughs> Kim, ano man? Ano man na si Yummy girl? La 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 li. Enough. Na minute. Hamba na akong gwapa, bi. Oh, sus, Ginoo ko Lord, akong gwapa nga gamay titoy. Ang gwapa na mo nga gamay. Gwapa na mo nga gamay. Ingon ka ikay lady guard ni mama. Oh, wala man lagi na ni kuyog sa iyang mama si baby girl. Kapoy si Inday? Uy, kapoy lang di ay si Inday, mamang. Tulog sa si lady guard. Tulog sa di ay akong lady guard, mama mo. Tulog sa di ay. Mo tulog sa si Inday. Mo good morning sa di. Good morning. Good morning, Inday. Good morning. Hmm? Kapoy lang si Inday? Wala man lagi na ni kuyog sa iyang mamang. Ha? Wala man lagi na ni kuyog sa iyang mamang. Kapoy lang si Inday, mang oy. Mutulog sa si Lady Guard. Unya na lang kumubantay ni mama. Hmm? Sige na, tulog na. Tulog na. Kay mo tanaw ra si ate nimo. Ako na po'y mobantay ni Inday. Tulog sa si Inday. Tulog sa si M. Tulog lang sa si Baday-day. Tulog lang si Baday.
Mm. Mm. No, no. Sige na, sige na.